'Cause baby, I didn't. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me.
Pre, may mission tayo.
Ano yun?
Kita mo yon?
Oo.
Sino yon?
Crush mo.
Tama. Anong gagawin natin?
Ano?
Titignan natin siya. Grabe, ang ganda niya talaga.
Oo nga, no. Uy, tumitingin na ata siya dito.
Ay, tago tayo.
Uy, sino yung kasama niya?
Ba't ang sweet nila?
Uy, baka jowa niya.
Oo nga.
Oh, sad naman.
Ayoko na, hindi ko na siya crush.
Huwag ka na malungkot. Andito naman nanonood.
Talaga?
Beautiful light, 하늘 아래.
Purple tree, plus I got this running me. Girlie yellow dancing on me, so she smell the green on me. And she straight from California, freaky, yeah, she wanna be. Tell me she like boys and girls, oh well, that's so.
Guys, may nagpadalang makeup product sa atin, si Sace Lady. Balak kong gawin na makeup look is si Joker. Kahit hindi ako marunong mag-makeup, so let's try, guys. Mag-primer muna ako para maging smooth ang face natin. So, di ba guys, maputi si Joker, so gagamit tayo ng foundation. Gamitin natin tong color cream na pwede sa lips tsaka sa eyes. So, sa eyebrows naman tayo, guys. Gamitin ko tong eyebrow pencil. Yeah! So, yun guys, kamukha na natin si Joker.
Anak, ano ginagawa mo?
Nay, ako po si Joker.
Mukha kang Joker na binugbog. Akin na lang yung mga makeup na yan. Di ka marunong. Ah, Mare? Nay, di ba yan yung dati mo kaklase na nambully sa'yo? Oo, anak. Ba't nandito yan? Mare, alam mo, ilang years na tayo hindi nagkikita. Wala pa rin nagbago sa'yo, no? Mukha ka pa rin zombie. Hindi ka na nag-glow up. Oo nga, Mare. Wala pa rin nagbago. Masama pa rin ugali mo. At least, maganda ako. Che. Oh, Nay, gising ka pa din. Kaya ka nagkaka-eyebags eh. Ay, naku, anak. Alam mo, ang dami ko trabaho, di ba? Tapos, hindi din ako nakakatulog na maayos. Ano, Nay? Tatanggapin mo na lang ba yung sinabi ng kaklase mo, ha? Kailangan mo ng glow up, Nay. O, eto, Nay. Mag-take ka nitong Nighty Bright ng New Moon. Sure ka bang mag-glow up ako dito, anak? Oo, Nay. Mag-take ka lang niya ng 1 to 2 capsules bago ka matulog for a quality sleep, which is important for steady energy, focus, and productivity. Meron tong ashwagandha at collagen na nakaka-help sa stress at repair ng skin. Road to glowing skin na talaga. Ay, sana mag-glow up na ako.
Ay, sarap ng tulog ko. Hala, Nay, ikaw ba yan? Ang glowing mo naman. We, totoo ba yan, anak? <gasps> Oo nga, ang glowing ng mukha ko. Oh, alam mo na, Nay, ha? Make every night a glow-up night with Nighty Bright. Nay, ayan na naman yung kaklase mo, oh. Mare, ikaw ba yan? Hi, Mare. Parang ikaw naman ang mukhang zombie ngayon na. Anak!
Yes po, Nay.
Tignan mo nga yung CR natin, parang may multo. Multo, Nay?
<laughs> Basic. May multo dito, Nay? <laughs> Multo, multo. Yun na yun?
<laughs> Hindi ka natakot?
Hindi. Pangit mo.
May kumakatok.
May kumakatok. <laughs> Oh, takot na takot ah. May multo kasi. Ha? Saan? Eh, di ikaw. Di ba ginost mo ako?
Sino yan?
Walanghiya ka! Inagawan mo pa ako ng trabaho!
Ah, aray! Ay, Nay, sorry! Walanghiya ka talaga, anak! Napabilis ata ako. Tandaan mo to. Huwag na huwag ka na magmamotor, ha? Ah, sorry.
Back at you. Bad girl.
Is it bad that I never made love? No, I never did. But I shouldn't have had Be.
I want you to.
크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자.
Paano mamatay ang tao? Paano naman mamatay ang tao sa K-drama?
널 품기 전 알지 못했다.
Hey, sweetheart. Will you marry me? What's your name?
Wow! Yung mga gusto ko eh. Mga suplade effect. Playing hard to get. Ah, gusto mo manood tayo ng sine? I'll pay. No problem with that.
Excuse me, may boyfriend na ako.
Okay lang yun. Hindi naman ako seloso eh.
Pero ang boyfriend ko, seloso.
Huwag mo sabihin, kalbo na naman yung boyfriend mo.
Ha? Sino kalbo?
Yung pangit yung kalbo.
Yan ang boyfriend ko.
Sa larangan, lansangan,
Ito lang. Ang boyfriend ko din to eh. Ba't nandito ka? Saan mo nasa ka lang?
Ha?
Ano ba yan? Ano nga?
Tabi.
Hindi na, tara na. Anak, tingnan mo tong balita. Hiwalay na daw yung KathNiel. Tingin nga, Nay. Baka fake news lang yan, ha? Pinost ni Kathryn. <laughs> Hindi! Hindi pwede mawala ang KathNiel. Daniel! Kathryn! Bakit niyo ginawa sa amin to? <laughs> Okay na ito. Breaking news! Walang pasok on all levels dahil hiwalay na ang KathNiel. <laughs> Pati sa balita ang OA, kala mo di ka nanonood ng movie ng Kathryn ha? Umiiyak ka pa nga eh. Ayun na, nakakakilig naman. Ano nang nangyari? <laughs> Hindi, hindi ko mamamatay. Oo na! Die hard fan ako ng KathNiel! <laughs> Hindi. Hindi.
She living the life just like a movie star. Oh, Maria, Maria. She fell in love in East LA.
If you're a toy, then you're in luck. It's okay, don't be afraid. The dog really knows her stuff. Do, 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 you know it's good for you. The dog is gonna help you feel.
Ma!
Ano yun na?
Nagbalikan na po kami ng ex ko.
Ha?
Anong ha? Di ka ba masaya para sa akin?
Ba't ka pa kasi nakipagbalikan sa kanya? Di ba alam namang ayaw ko sa kanya? Ang kulit-kulit mo talaga. Di ba sabi ko iwasan mo na siya? Anong gusto mo? Masaktan ka ulit? Ayoko makikitang kasama mo yun.
Pero mahal ko siya.
Anong mahal? Basta, ayoko makikisama ka doon.
Sino bang gusto mong kasama ko, ma?
Eh di siya.
Eto ba? Sige na nga. Hi, babe!
Lalambingin kita, alagaan, ikaw lang ang tatabi.
Mars, ikaw ba yan? Uy, Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala nga jowa yun eh. <laughs> Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako.
Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Anak, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae.
Nawawala na naman yung pera ko.
Anak, sumama ka sa akin. Pupunta tayo sa mangkukulam.
Ah, bakit po, Nay?
Ipapakulam ko yung nangingialam ng pitaka ko. Palagi kasi nawawala ng pera eh.
Baka ginagastos yun, Nay, kaya nawawala.
Humanda talaga sa akin yan. Tara na.
A few moments later.
Ah, tao po.
Sino yan?
Nay, uwi na tayo. Nakakatakot siya.
Manahimik ka dyan. Ikaw papakulam ko, sige.
Anong kailangan nyo?
Ah, palagi kasi nawawala ng pera tong pitaka ko. Ipapakulam ko sana kung sino yung nangunguha ng pera dito.
Sige. Kung sino man ang kumukuha ng pera sa pitaka niya ay mapaparusahan.
Nay, huwag mo nang ituloy.
Humanda ka sa akin kung sino ka man.
Tutusukin ko na.
Ah, sakit ng tiyan ko! Ah, sakit ng ulo ko! Ikaw yung nangunguha ng pera sa pitaka ko?
Ah, hindi, Nay.
Eh, bakit ikaw yung nasasaktan?
Ah, baka may nakain lang ako kanina.
Pahirapan mo pa siya lalo.
Eto na ang matinding parusa. Tumahol ka na parang aso. Oh, ayan na ang sagot mo.
Walang iya ka, Kyle! Ikaw pala kumukuha ng pera sa pitaka ko!
Nay, sorry.
Humanda ka sa akin! Halika dito!
Nay, wag po.
Halika dito! Itatali kita!
Nay, sorry!
Hoy! Bayad nyo!
Okay, class. What is the difference between your and your? Ma'am! Yes, Samantha? Your is a possessive adjective indicating ownership, while your is short for you are. Very good! Basic.
Alam ko naman yan. Pabida ka lang magtaas ng kamay.
Next question. Ano ang pagkakaiba ng nang at nang? Ah, ako, ma'am. Okay, Scarlett. Ang nang ay nagpapahiwatig ng pagmamay-ari, ang nang ay nagpapahayag ng paraan o panahon. Tama! Mahusay ka, Scarlett!
Sobrang dali lang naman ng tanong eh.
Next question. 10 points ang makakasagot neto. What is the biggest organ of our body? Mama ko, ma'am! Ma'am!
Akin lang tong 10 points na to. For sure, hindi mo naman alam yan.
Yes, Samantha. Nauna ka kay Scarlett. Ang biggest organ of our body is stomach. Mali! Ah! Okay, Scarlett? Ah, lungs po, ma'am. Wrong answer. Wala na bang gusto sumagot, class? Ma'am, ang biggest organ of our body is skin. Correct! Tignan niyo si Kyle, oh. Kahit di nakikinig sa akin yan, tama ang sagot niya. So, Kyle, paano mo nalaman ang sagot? Ah, yun po kasi sabi sa Google eh.